Mga pamilya, mga untag kamuting kahoy.
Mao lang ni mao lang ni among paniudto kay wala mi bugas.
Mga ito na among pa na apay pinya, naay kamuting kahoy, butang kuan kaning lubi, butang isang magar naa pa may sudan
Napoy talong. Talong oh.
Kamuting kahoy.
talong.
Tara.
May ano, naapod mi mga kuan di ani oh.
Wa ka plato. Ano?
Kamuting kahoy mao ni balanghoy.
Uy, gatas.
Mm. Ani among paniudto karon, ulan manggod, ulan-ulan mao na lay among gipa paniudto.
Wow.
Wala mi bugas.
Nya among gi utanan og talong.
Talong. Nga.
Nagprito lang mig talong kuan pa man, wa pa man. Ni siya guys. Mani mga kapamilya ang kinaon sa
Pobreng kahoy.
pobreng <laughs> kahoy.
<laughs>
Kinaon ni sa taga-bukid.
Isa pa, isa pa.
Mao ni kinaon sa mga farmer.
Ihurot nga ni mag pagko
Na.
Kung wala mi kuan, wala mi bugas, mao rin among kaunon. Aron di pud mi gutom oh. Ani nangaon na sila oh, oh nangaon na sila.
Nalagi bugas.
Hmm, nangaon na sila. Ano siya ang among pagkaon diri sa bukid. Mo ni Bukid Life. Siya di daw magubos nagkuan. Kaon na Eric. Ay unsa ang sudanan kuan na mo nagkuan gatas dong. Ay gatas pag gyud ang isagol sa kamuting kahoy.
Ano ba? Ba? Ba, pagkuha na ba?
Una iyahang buhaton gatas daw iyahang isuwa sa kamuting kahoy.
Kamu, kamuting kahoy lang ako.
Mo ni siya.
Hmm, sige, kamuting kahoy lang imo ha.
Hmm.
Kahoy di ka?
Di daw siya sa kahoy.
Ikaw kag kahoy pod. Kay lami ang kahoy aga.
<laughs> Kahoy.
Eh ba.
Kahoy daw, kahoy.
Agay hala. Sige, balik rin, balik rin sige, balik rin.
Kahoy. Di dong.
Sige.
Ayaw ana dong. Sige na, suda wala na lang kamuting ka ano.
Uy, katamis naman ani.
Katamis na ana dong, napay star margarine, napay lubi, napay asukar, nya butangan pa gyud nimo gatas.
Hmm, tama na.
Ah, grabe.
Lagi mix pa yun.
Ah, gimix pa gyud niya oh ang ay nako ang ganda.
Oh my G. Katamis ana oy.
Ay nako lami ana dong. Butangan pa gyud condense.
Ah.
Ang sarap.
Tingkamot gisulod sa baba.
Da. Ay, ang sarap.
Kami dili. Asa ka to? Eh, baka po.
<laughs> Agoy.
Ano, ayo.
Upo, upo, upo. Upo. Sa man siya, oy. Di man mo po kay basig ilugan.
<laughs> Ano yung bataan ni oy? Di man musugot ibanan ang iyahang kamuting kahoy.
Lami lagi mong talong tin. Na kay daddy ma.
Oh.
Daddy.
Naa na ay na iyaha oh, nara oh. Oh. Nara oh.
Puro talong way way isda.
Nice da gisagol niya gamay, gimix lang, gamay ra kaayo.
May kayo.
Gamay ra ang iyang gisagol. Para lang uh, naay kuan.
Ay nagkaon tin kay ako ni hurot ani ron.
Mm.
Lami ba kayong sud ani tin tin. Karon lagi ko nakatilaw sa imong linuto nga lami te. <laughs>
<laughs>
Hmm, Pagkaan na pud ma.
Ani siya oh. Mo ni amo ay taong paniudto karon. Mm. Ah, lami gud ay.
Lami lagi matulo si Tintin sa talong.
Mm.
Talong lang perminti lato aha.
Namang gyud kuan ang lubi nga kanang dili pa kay gulang. Mo ni gisagol ani unya tag asukar, nice na margarine. Lami jud mga kapamilya. Dali mo diri mangaon ta.
Wow.
Uy.